Nakatikim na ba kayo ng wak na toy or kung tawagin ay Marikina Menudo? Wak na toy is a Filipino pork stew with sweet pickles. Bakit nga ba natawag to na wak na toy? Dati kasi dito sa Marikina City nung unang panahon eh madaming mga Chinese dito na nakikipagkalakalan sa Marikina River. At kadalasan nga nilang kinakain at inaalok sa kanila ng mga Pilipino eh yung pagkain na wak na toy. Nakwento nga sa akin na may-ari ng restaurant na kinainan ko eh nung isang araw nga daw eh may batang nag-alok sa Chinese ng pagkain at ang sabi nga ng Chinese sa bata ay yung wak na toy na dapat ay wag na totoy. Dahil nga raw sa araw-araw na nakakain ng Chinese to eh nasabi niya na sa bata na wak na toy. Kaya ang pinangalan dito ay wak na toy. Lupit no? Pero may malupit pa dito. Kung mahilig ka mamulutan ng sisig at kung iniisip mo na pag tumagal to sa lamesa eh lalamig eh wag kang mangamba. Dahil meron ng sisig na malamig na isa-serve sa inyo. Eto nga pala yung chilled sisig na talagang malamig. At kung trip mo naman yung sisig na mainit-init eh meron silang sisig Espanyol. Kakaibang sauce ang nilagay dito guys kaya nasabing sisig Espanyol. Meron din silang pinaputok na bangus, meron din silang pakbet, may calamares, may masarap na bagoong rice at papaitan na masasabi kong malinis ang pagkagawa. Dahil kahit lumamig ang sabaw neto ay walang sebo at saka kakaiba din ang pagluto neto guys. Kaya sa mga gustong makatikim ng mga ganitong klase ng pagkain eh mag food trip na kayo dito sa Nanang's Restaurant and Cafe. Dito sa 1A Mount Everest, Marikina City. Nasa-search din sila sa Google Map. Open sila daily ng 8 AM to 10 PM. Maaliwalas at maganda ang place dito. May open air sila at may air condition area. Sa second floor pala nila naka-aircon at may balcony. Teka, teka, baka matanong nyo rin na mahal ang pagkain dito ha dahil sa magandang ambience ng restaurant nila. Nako, huwag kayo mag-alala dahil nasa 200 to 300 plus lang ang mga presyo ng pagkain dito compared natin sa mga ibang restaurant. Hindi mura, hindi rin mahal, sakto lang. Kaya tara, food trip na tayo.
Kaya sa mga gusto ng mga quality na pagkain, hindi siya mura, hindi rin siya mahal. Sakto lang yung mga presyo dito. Pumunta na kayo dito sa may Nanang's Restaurant Cafe. At tikman ang kanilang mga kakaibang pagkain tulad nitong wak na to eh. Yan. Okay po ah. Tikman natin na walang kanin. Wak na to eh. <laughs> Konting tamis, konting alat. Sakto yung lasa. Quality. Todo. Kain na.
Wak na to eh.
<laughs> Doon nagsimula ang wak na to eh.
<laughs> Yun oh.
<laughs> Sunod naman natin titikman guys itong pinaputok na bangus. Ito yung masarap dito. Ayan oh. Kita mo yung kanyang sabaw, man. Tikman nga natin sabaw.
Wow.
Oh, aray ko.
Aray.
Ang sarap. Hello. Kita mo yan. Squat tayo dito. Wow. Look at that man. Belly.
Belly.
Oh, yan oh.
Wow.
Wak.
You know? Kita mo yung belly. Diba? Yun yung belly na masarap. O, tikman na natin. Sarap. <laughs> Yan yung wag na wag yung gagawin, guys. Ha?
Marami kayong makakaaway.
Pag may pulutan kayong bangus sa inuman, huwag niyong uunahin yung belly. Marami kayong makakaaway dyan. Nako. Ito naman guys yung kanilang pakbet. Ayan oh. Ito guys, kakaibang sisig to ha. Ngayon ko lang ito matitikman. Ito nga pala yung sisig Espanyol. Paano nga ba naging sisig Espanyol yan? Kasi yung sauce na nilalagay dyan kakaiba. Diba? Medyo lumamig na siya kasi inuna ko yung ibang pagkain. Ayan, tikman natin. Wala munang rice. Medyo malayo sa lasa ng sisig na nakasanayan natin. Pero panalo rin lasa nito. Meron din sila ditong calamares. You know? Meron din sila dito papaitan guys, oh. Ayan. Bale, ang sabi sa akin nung nagluto dito, eh, fresh daw to at malinis ang pagkagawa. Tikman natin.
Mm.
Hindi siya yung masyadong mapait ha. Sakto lang yung pagkapait niya. Lupit dito no, sakto lang yung mga lasa.
Sakto lang.
Hindi yung sobrang lasa, hindi rin yung matabang.
Kaya sulit yung babayad nila dito.
Oo, you know. Hindi lang pang pulutan, pang ulam pa. Tining! <laughs> Ito guys, kakaiba to. Hindi to yung ordinaryong sisig na natitikman natin kung saan-saan, sa tabing kalsada, sa mga restaurant. Ito guys, yung sisig nila malamig. Di ba yung ibang sisig, pag lumamig, eh, parang hindi na siya masyado exciting kainin.
Yes.
Ito kasi, kahit lumamig siya, <laughs> okay lang, hindi magbabago yung lasa niya. Di ba? Kasi nasa yelo siya eh. Di ba? Malamig na siya eh. Kumbaga, ang pangalan nito ay chilled sisig.
Sisig.
O, di ba? Tikman natin. First time ko lang makakatikim nito, malamig na sisig guys. Sobrang lamig. Guys, napaka-quality mag food trip dito, sulit. Kasi nasa 300 plus lang yung pinakamataas na presyo ng pagkain nila dito.
Yes.
Tapos, sariling recipe ng may-ari yung iilan na pagkain dito.
Mm.
Tulad nitong sisig Espanyol.
Mhm.
Ayan, tulad niyan. Guys, pati to. Ayan.
No?
Tapos, kung naghahanap kayo ng pang-instagrammable na place, pang picture-picture, magandang ambience, tulad nitong kape, eto. Tulad nitong kape na magandang pang picture-picture, tapos pang story sa Instagram, after picturean, eh guguluhin. <laughs> Di ba? <laughs> Tapos, tikman natin. May biscuit pa yan.
Uy.
Grabe. Kaya kayo, mag-food trip na kayo dito sa may Nanang's Restaurant and Cafe dito sa may Marikina City. O paano? Magkakape muna ako ha.
Good evening po, sir. Paano po nagsimula ang Nanang's Restaurant Cafe? Saan po siya nagsimula?
Actually, ang wife ko mahilig magluto. Ang lola niya, meron silang kitchen cabinet nung araw sa Marikina. Nagluluto yon, matatanda, everything. Natuto ang wife ko na magluto. And then, matagal niya ng dream ang restaurant. So, nagkaroon kami ng pagkakataon. Nakita namin yung place, nasa pinsan niya itong lugar, nakuha namin. And then, I started to build a restaurant for her. Ngayon, sa madaling sabi, pareho kami, passion namin pagluluto eh. And then, ang wife ko, meron siyang catering service since 2013.
Itong restaurant, Nanang Restaurant po, kailan po ito nagsimula?
Ngayon lang.
Ah, ngayon lang.
First restaurant namin to.
Mm.
So sa kahiligan niyang magluto, kahiligan niyang mag-prepare ng food, natayo ang Nanang's. And at the same time, pagluluto niya, nahiligan niya, so naibigay natin. Kumbaga, dream niya talaga magkaroon ng Nanang's Restaurant.
Okay po. Sir, saan niyo po nakuha ang pangalan na Nanang's?
Ang Nanang's, kasi sa Marikina, pag matatanda, ginagalang namin. Like, ang sister, ite, ditche, diko, kuya, sangko. Tapos, ang nanang is sa mga lola.
Okay.
Nagkataon naman, ang tawag ng wife ko sa lola nila is nanang. So, kaya ginamit namin ang Nanang's.
Ah, kaya ginamit po ang Nanang's. Ah, sir, anong oras po kayo nag-open at nagsasara po?
Yes. Ang open namin is 8 a.m. kasi may all-day breakfast tayo. Ang sarado namin is 10. Last order, pero tumatagal pa kami hanggang 11. Kasi may mga customer na gustong kumain pa.
Okay po. Okay po. Sir, salamat po, sir, ah. Okay po, salamat po.
Thank you very much din po. Maraming salamat.